Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Sabi nga nila, pag may pangarap ka, kailangan kalakip din nito ang passion dahil ang dalawang ito ang kasangkapan natin para hindi tayo sumuko sa anong mang pangarap ang gusto nating makamit, kagaya nga sa larangan ng kantahan o pagko-cover ng mga kanta at pagbabahagi ng talento sa mundo ng social media, at pinatunayan nga ito ni Rommel Balacanao. Konting kwentuhan tayo tungkol kay Rommel Balacanao. Sino nga ba si Rommel Balacanao? Siya yung mas talentadong singer-songwriter na ipinanganak sa Isabela, Philippines, pero ngayon nakabase na sa London, U K. Grabe ang husay niya sa musika. Ang mga kanta niya sinalinan na sa iTunes charts, umabot pa sa number thirty-nine at number forty-one gamit ang mga hits niya na Story of My Life at Oh Holy Night. Kakaiba talaga kasi ang Oh Holy Night pinatugtog na sa iba't ibang radio stations sa Europe, U S at U K. Kumbaga, sikat na sikat na si Rommel. Naka more than one hundred forty-eight K followers siya sa Instagram at over fifty K followers sa Spotify at lagpas tag one hundred K subscriber sa kanyang YouTube channel at ganun din ang kanyang followers sa Facebook page. Tapos, sobrang dami ng fans na nakikinig ngayon sa kanya. Ang dami niyang naipon na taga-suporta, kaya siguradong ang taas ng laban niya sa music industry. Noong twenty sixteen, umabot din siya sa regional finals ng Open Mic U K Singing Competition. Ibang klase ang laban niya, di ba? Kasama niya ang medith community sa pag-abot unti-unti ng mga milestone na kanyang dinaanan. Kaya sobrang big shoutout sa medith community all over the world. Mabuhay po kayong lahat! Ang mga paborito niyang artist at mga inspirasyon sa musika, sobrang iconic. Kasama na dito ang The Beatles, Maroon five, Bon Jovi, U two, Guns N' Roses, Ed Sheeran, Lewis Capaldi, Bamboo, Lionel Richie, at syempre ang ating mga Eraserhead songs. Kaya naman hindi nakakapagtaka kung bakit ang ganda ng tunog ng mga kanta niya. At para sa mga mahilig sa musika, sabi ni Rommel, music must be ruled by our ears, emotions, and feelings. It'll give you wings beyond your imagination. Kaya tara na't makinig sa mga kanta niya, guys. Suportahan natin ang ating kapwa Pinoy na nasa makulay na mundo ng musika. Kaya naman, samahan niyo ako ikwento ang kanyang top five best of the best cover. No particular order to ah, pero bago natin tuluyang i-start, eh hingin ko muna ang inyong like, share at subscribe Para makamit na ng ating channel ang silver play button o one hundred K subscribers dito sa ating channel. Thank you in advance na agad manakakwento. Huwag na nga nating patagalin pa at simulan na natin. Number one, Angel ni Troye Sivan na mayroong one point five million views.
I need a lover to keep me sane. Pull me from hell, bring me back again. But now in pieces, believe, believing, starting to think that I lost all feeling. Tell you how I almost died while you're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better.
Number two, You'll Be in My Heart ni Phil Collins na mayroong seven hundred fifty K views.
Come stop your crying, it will be alright. Just take my hand, hold it tight. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can be broken, 'cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. The more. Yes, you'll be in my heart. No matter what they say, you'll be here in.
Number three, If Ever Fall in Love Again by Kenny Rogers and Anne Murray with seven hundred K views.
You, I know you're everything that I've been looking for. So it's only fair to lay it on the line. But if I ever fall in love again, if I ever fall in love again.
Number four, six hundred K views, Come What May ni Air Supply.
When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. She looks into my soul and reads me like nobody can. She just takes me as I am, come what may, she believes in the
And number five, Sigaw ng Puso by Father and Son na mayroon ng one point one million views.
Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Kahit ano pa ang nagkaraan mo, walang sino mang makapagba-
Nabitin ba kayo sa mga patikim nating Rommel Balacanao Top five ng Best of the Best niya? Para mas mapakinggan nyo ng full cover ng lima natin at iba pa niyang mga kinover, at huwag siya kalimutang isubscribe ang kanyang YouTube channel at iba pa niyang mga platforms. Paalala ah, personal choice ko lamang ito at ikaw ba kwento? Ano ba sa mga cover ni Rommel ang madalas mong pakinggan? Aba, pag-usapan natin yan sa ating comment section. Kaya muli, hingin ko muna ang inyong like, share at subscribe para makamit na ng ating channel ang silver play button o one hundred K subscribers dito sa ating channel. Thank you in advance na agad mga kakwento. Comment mo na din kung nasan ka ngayon para malaman ko kung hanggang saan nakakaabot ang mga kwento nating ito. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.